Minsan, hindi mo kailangan ng sermon. Hindi mo kailangan ng debate. Hindi mo kailangan ng drama. Ang kailangan mo ay isang himala para sa isang mahal sa buhay. Pag may sakit ang anak mo, wala kang pakialam sa teolohiya. Ang gusto mo lang, gumaling siya, buhay siya. Ganyan ang kwento ngayon. Pagkatapos ng ilang araw sa Samaria, bumalik si Jesus sa Galilea. Sabi ng iba, hindi raw tinatanggap ang isang propeta sa sarili niyang bayan. Pero si Jesus tinanggap kasi nakita nila ang ginawa niya sa Jerusalem. Kaya siguro lumapit ang isang opisyal ng hari. Hindi siya Hudyo na naghahanap ng Mesiyas. Isa siyang tatay na desperado. May sakit ang anak niya. Malala. Malapit nang mamatay. Panginoon, pumunta po kayo. Pagalingin niyo ang anak ko. Mamamatay na po siya, ang sabi niya. Hindi siya humingi ng sign. Hindi siya nagtanong kung sino si Jesus. Humiling lang siya. Jesus looked at him and said something strange. Hindi kayo maniniwala hangga't hindi kayo nakakakita ng mga himala. Pero hindi siya nag-react. Hindi siya nagpa-apekto. Tumuloy lang siya sa pakiusap. Panginoon, pumunta po kayo bago mamatay ang anak ko. At dito biglang nag-iba ang kwento. Jesus said, Umuwi ka na. Buhay na ang anak mo. Walang himalang nakita. Walang kamay na pinatong. Walang ceremonial act. Walang oil. Walang drama. Isang salita lang. At naniwala ang lalaki, umuwing may dalang pag-asa. Habang pauwi siya, sinalubong siya ng mga katulong. Buhay po ang anak niyo! Tinanong niya, anong oras siya gumaling? Kahapon po, mga alauna ng hapon. At napangiti siya. Yun ang eksaktong oras na sinabi ni Jesus, buhay na ang anak mo. Ano ang tinuturo ng kwentong ito tungkol kay Kristo? Hindi lang gumaling ang bata. Naniwala ang buong pamilya. Hindi ito kwento lang ng himala. Ito'y kwento ng salita ng Diyos na may kapangyarihan kahit malayo siya. Ito'y kwento ng pananampalatayang hindi nakabase sa nakikita kundi sa naririnig. Jesus didn't need to go to the boy. He just needed to speak. At kung ganyan ang kapangyarihan ng kanyang salita noon, gaano pa ngayon?
Maranatha. The Lord is coming soon.